Alam mo ba, sa bansang Iran, wala kang makikitang McDonald's, Starbucks o KFC? Pero bakit nga ba at ano ang ipinalit ng mga Iranian sa mga paborito nating fast food brands? Balikan natin ang kasaysayan. Noong 1979, sumiklab ang Islamic Revolution. Isang makasaysayang pagbabago na tumuldok sa dating pro-Western na pamumuno. Sa ilalim ni Ayatollah Khomeini, itinatag ang Islamic Republic. Kasama sa bagong patakaran, pagbawal sa ilang simbolo ng kulturang kanluranin. At oo, kabilang dito ang McDonald's, Starbucks at KFC. Mula noon, hindi na pinayagang magbukas ang mga sikat na franchising ito sa Iran. Pero hindi madaling pigilan ang cravings ng tao. Kaya nag-imbento ang mga Iranian ng sarili nilang bersyon. MashDonalds, burger at fries na may sariling twist. ZFC, Zamzam Fried Chicken, na parang KFC pero lokal ang timpla. At Rais Coffee, isang Iran-made coffee shop na feel na feel mo ang Starbucks vibes. Sa loob ng MashDonalds, makikita mo ang pamilya at kabataang nagse-selfie habang humahaplos sa juicy burgers. Local na lasa, global ang saya. Sa Iran, ang MashDonalds ay isa sa mga kilalang lokal na fast food restaurant na agad mong mapapansin. Ito ay isang nakakatawa at malikhaing imitasyon ng McDonald's. Ngunit hindi opisyal. Dahil walang opisyal na McDonald's sa Iran, nagsulputan ang mga tinatawag na bootleg na bersyon ng mga American fast food chains. At sa lahat ng ito, ang MashDonalds ang pinakatanyag. Ang pangalan nito ay sinadyang ginaya sa McDonald's. Sapat upang maging pamilyar sa mga tao, pero sapat din upang makaiwas sa problema sa batas. Isang patunay ito sa pagkamalikhain at katatagan ng mga lokal sa harap ng mga pagbabawal. MashDonalds, iba man ang pangalan, pamilyar pa rin ang lasa. Pumasok ka sa Rais Coffee, tahimik na ambience, latte art at libreng wifi. Halos hindi mo isiping bawal ang Starbucks sa bansang ito.
Sa gitna ng mga makasaysayang kalye ng Isfahan, Iran, kung saan ang bawat bato at arkitektura ay may kasaysayang binubulong sa hangin, naroon ang isang maliit na kafe na hindi mo aakalain. Hindi ito Starbucks. Walang sirena sa logo, walang opisyal na prangkisa mula Amerika. Ang may-ari, si Farshid Aslani, dating barista sa Dubai. Pagbalik niya sa Iran, dala niya ang kaalaman at pagmamahal sa kape. At sa bansang may limitasyon, naging sandata niya ang pagkamalikhain. Kaya isinilang ang Rais Coffee. Ang logo? Isang lalaking may turban, may hawak na tasa ng cappuccino. Ang menu? Persian latte, saffron mocha, Revolution Roast. Pero higit pa sa kape, ito ay naging tahanan ng ideya. Kanlungan ng kabataan, mga artist, mga pangarap na gustong mabuo. Dito, malaya kang tumambay, mag-isip, magsimula. Sa isang bansa na madalas tahimik ang gabi, ang tunog ng espresso machine ni Farid ay paalala, buhay pa rin ang pag-asa. Rais Coffee, hindi opisyal, hindi franchise, pero totoo. Sabi ng ilan, "We love our own flavors." Tunay ngang nabubuhay ang fast food culture kahit walang Western chains. Sa gabi, kumikislap ang mga neon lights ng Tehran. Mga lokal na resto ang nagsisilbing lifeline ng city nightlife. Pizza, kebab, milk tea, at kung ano-ano pa. Lahat may Iranian identity at creativity. Tingnan mo ang mapa. Mula Tehran hanggang Shiraz at Isfahan, kumakalat ang mga homegrown brands na ito. Kaya kung magtatanong ka kung bakit wala ang McDo at Starbucks sa Iran, simple lang, pinagpasya ng kasaysayan, ngunit pinili ng mga Iranian ang sariling bersyon. At proud silang ipagmalaki ito. Salamat sa panonood! Don't forget to like, share, and subscribe.